Hindi namin natuntun yung mga kampo nila. Ang uh, datnan namin dito, yung mga tauhan na Boss Jojo. Ay, dito. Diyan kami galing kanina. Pero bakit may nagbabantay dito? Kaya alamin natin, babalikan dito. So, gagawin namin, mag-ikot kami sa ibang, ibang lugar pa na sakop nito area, area na to. Yung sapa. Baba tayo, tol. Kami kanina. Hindi tayo baba tayo dito.
Eh. Ah. Hirap. Hirap ng trabaho to. Tapos yung subscriber natin, hirap paangat. Hirap angatin pag ganitong klaseng ano, trabaho. Kasi nga natatakot sila. So hindi sana mag- mag-subscribe kasi natakot sila. Dapat sana ano, ganito sana ang klaseng trabaho ay dapat i-subscribe nila, iangat nila yung mga tao na ganito. Okay lang sana kung may mga pera kami, pero wala kami mga pera eh. Okay lang na hindi nyo kami i-subscribe. Kasi dyan lang po kasi sa pag-subscribe, malaking tulong na po yan para sa amin guys. Yan pag- pag-subscribe po ninyo. Pero ilan lang po yung nag-subscribe sa atin, no? Kasi sa one hundred percent, uh, sixty percent lang po yung, uh, forty percent lang po yung nanonood, no? Yung sixty percent, uh, mali. Yung forty percent, no? Yung uh, nag-subscribe. Oo. Tapos yung sixty percent, yun lang po yung nanonood. Minsan hindi pa nga nanonood eh. So hindi lang sila nag-subscribe. Kaya mahirap angatin po ganito klaseng uh, trabaho, no? Kasi nga natatakot sila. Pero kahit man lang guys, sa pag-subscribe nyo, nyo man lang, no? Malaking tulong na po yan sa amin. So kita nyo naman po yung mga trabaho namin, hindi talaga basta-basta. Dito, nag-aantay ng mga kalaban, no? Oh. Natry natin dito, bye-bye natin to. Yung sapa, malaking sapa to. Oh. So natin aakitin dito sa taas. Natin aakitin to. Kasi kanina, dito namin nakita, no? Buti hindi kami nagpangabot. Sa mga tauhan ni Boss Jojo, dito rin. Yung kung saan sila galing, dito pa, dito, o dito sa taas. Bumaba lang. Kaya try natin babaybayin to.
Kaya nyo yan, no? Naghanap kami ng mga kalaban. Pero ito kasi ay mission. Kaya di mo dapat uh, baliwalain, di mo dapat tanggihan. No? Mission is mission. Kailangan tapusin. Kaya guys, subscribe na po kayo sa channel ko. Tulong niyo lang po yan sa akin. No? At uh, salamat kay Ate Jen, no? Laging sumusubaybay sa aking channel. Thank you so much. Teka na lang yung mga kasama ko. Kaya sila utol kaya. Tagal nila. Tagal. Kaya mauna na lang siguro ko doon. Hanapin ko yung meron bang daan dito. Ulan, init. Ay, ito, may daan dito. Ay, ito, babay na dito. Ulan, init, pagod, puyat. Ito yung lagi naming sasalimuha. No? Kaya laban lang. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya may mga pangarap tayong gustong matupad. No? Hindi lang sa sarili natin, kundi para sa mga anak natin. Yan.
Marami rin yung, yung daan na to. Babaybayin natin. Saan kaya papunta to? Baka papunta sa kampo na ni Boss Jojo. So babalik na lang ako. Pag meron tayo nakitang hindi ba ganda dyan sa unahan. Babalik na ako sila. Babalik ako lang sila S J. Saan kaya papunta to? Eh. Sige lang. Tuloy lang. Tuloy lang, forty-four. Tuloy lang. May madaanan din, din dyan, oh. May mga dumadaan din, oh. Terus baba. Diyan, oh. Saan kaya itong daanan na to? Ito. Yung mga daan, oh. Yung mga daanan. Kaya dito tayo. Baybay na dito. Kung, kung saan to.
Tara. Wala na. Guys, pray niyo ako guys. Sana walang makalaban dito. So, saan kaya dito pa? Grabe, paakyat eh. Grabe. Babalikan ko lang sila Utol S G. Babalikan ko lang sila. Kapag meron ako nakikita dyan sa unahan. Ah. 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 Babalikan natin sila. Pero kung isa dalawa lang yung maharang sa atin, kaya pa natin yan. Basta loaded yung, loaded yung barrel natin. Pero pag wala, kulang yung bala. Kaya, huwag na lang. Grabe. Doon pa ako galing oh. Sa baba, sa likod. Sumisapa. Grabe. Ka aakyat pa tayo. Titignan natin ang dulo ng uh, <clears throat> daan na to. Kaya guys, mag-subscribe na kayo. Tulong nyo lang yan sa akin. At pindutin nyo yung ah, bell all. May bell sa baba, sa gilid. Pindutin nyo yun. Para lahat ng video na i-upload ko <clears throat> ay lalabas sa wall ninyo. Ano naman ito dito? Parang kakaiba. Ano? Ay.
May bahay dito. Delikado to. Kita natin. Yung, ano? Yung kuweba.